Magandang tanghali, mga ka-base. Ito, ang lakas ng ulan. Grabe. Pero kailangan namin talaga pumunta dito para magtrabaho at nakikita rin mga kasama na tatrabaho din, tumutulong din sa trabaho. Kahit umuulan, wala tayong magagawa dahil kung hintayin natin yung pagkatapos ng ulan, walang mangyayari sa atin. May mga bagay na sinasakripisyo natin yung pagod ka na, na gusto mo nang magpahinga rin, pero hindi mo magawa dahil maraming umaasa sa hanapbuhay na ito. Kaya eto, nagsusumikap. Kahit gusto mo na ngang ano eh, yun bang ihinto yung ganitong negosyo. Pero maraming umaasa, maraming nag-aano sa trabaho na ito. Kaya hindi ko magawa na maihinto dahil marami pang mawawalan ng hanapbuhay pag itinigil ko 'to. Kung ako lang sana, okay na kahit papaano. Siguro, hindi naman kasi ako yung taong naghahangad ng marangyang buhay, yung simpleng buhay lang ang gusto ko, mga ka-base. Nag-aano ako, nagdadrama ako. Pero sa totoo lang, mahirap talaga yung kalagayan ko. Kasi umulan, umaraw, nandito ako. Siguro sabi nyo, masyado ako madrama. Pero tinitignan nyo minsan ako, pero talaga, promise. Yung mga nangangailangan ng trabaho, hindi lang dito, hanggang sa Manaoag, hanggang sa kwan, Damortis, na tutulungan natin na mabigyan sila ng hanapbuhay. Kaya eto ginagawa ko, hindi para lang sa sarili ko, para sa mga mahal sa buhay, mga taong nangangailangan ng hanapbuhay, mga umaasa rin dito kahit ganito lang yung hanapbuhay namin, mga ka-base. Kaya eto, tumutulong pa rin ako dito na imbis na sana uupo na lang ako bilang isang namamahala dito sa negosyo. Pero kailangan eh, hindi ko naman pwedeng iwanan lang, eh, ano ko lang sa pamangkin ko na secretary ko. Kailangan din support. Support talaga. Pero eto nga, sabi ko, sakripisyo lang talaga.
Habang malakas pa, hanap buhay dahil wala naman akong aasahan. Dahil kami lang mag-asawa yung dapat magtulungan. Dahil pagdating ng araw, hindi na namin kaya maghanap buhay. Kahit papaano, meron kaming dudukutin. Kung may madudukot pa. Joke lang, mga ka-face. Talaga ganyan ang buhay. Nagdadrama ako, no? Salamat sa suporta, salamat sa panunood, salamat sa ano, eto, parang kasiyahan ko lang para naalis yung ano, yung stress ba kumbaga. Kaya salamat sa ano ng mga Facebook, sa mga nanonood, salamat sa mga ano, pag-aalala, sa mga nagko-comment na ingat-ingat, salamat sa inyo. Magandang tanghali sa inyo mga ka-face. Sa lakas ng ulan talaga dito. Hindi na tumigil yung ulan. Hindi na tumigil. Salamat sa inyong panonood. Bye.